So what's up mga boss, manager Amo yan, kumusta uli kayo? Balik kayo sa aking channel. Bali, nag-iba tayo ng location mga boss ha, nakalalabas lang natin ng trabaho. Ayan, may hinihintay tayong kaibigan. Yung kaibigan natin, ah, bibigyan natin ng ano, ibi, paalagaan na natin sa kanya yung isa nating pet, yung ating manok. Siya na ang bahala doon, siya na ang magme-maintain, mag-aalaga, papalaki, saka magre-ready sa mga event. Ayan, ah, kaya ako naman ah, ginawa, pinicture. Gusto kong i-picture tong alaga kong to kasi hindi ito personal na na breed ko. Kumbaga, naiwan lang to, naiwan lang to na sisiw, isang batch sila, hindi siya kinuha. Tapos yun, lumabas na maganda siya. Eh, pang-broodcock, pang-broodcock talaga yung ano, yung datingan niya. Napaka-pogi, napakaganda. Saka, eh, ewan ko kung magaling. Hindi ko pa naman sinusubukan, saka siyempre busy rin ako sa trabaho. Kaya, kaya siya na bahala doon siya. Babalitaan na lang niya kung sana. Tapos i-update ko kayo kung ano magiging resulta kung halimbawa binreed niya, di ba? Ayan, kasi ayaw ko pa siyang gawing broodcock kasi gusto ko yung proven na yung mga linyada. Yung mga nasa bahay ko, yung mga hatch blood ko, ayan, proven na yung mga parents noon. Kaya gumagawa ko ng sarili kong uh, bloodline. Yung kumbaga pinupuro ko muna sila, saka pagdating ng panahon, ayan, pwede na tayo mag-breed ng sariling atin. Ayan. So ayan, kukunin ko lang tapos pakikita ko sa inyo, ha. So ayan mga boss, ito na. Ito na yung ating ano, ampon. Inampon natin to eh. Ayan. Lumabas, ano, ang kulay niya ay pumpkin. Pumpkin, di lamang sweater. Saka may ano yan eh, may paputi pa sa lawi. Ayan, may paputi siya. Yung mga makikita nyo. Ayan, pumpkin, pumpkin na pumpkin, ayan. Ang iniisip ko ha, ang linyada kasi nito ay baka galing sa ano, Dini Cuenca. Kasi kadalasan ng mga pumpkin na yan, Dini Cuenca. Tapos yan, no, ganda ng mata niya, pulang-pula yan. Pre, alagaan natin kasi pogi eh. Saka, syempre, lahat ng alaga natin eh, may maintain natin. Yan. Eh, bale, ano, yung binigay ko sa kaibigan ko, ah, nakakain yata ng hindi maganda, ayan, namatay. Tapos, yan, i i-ano na lang natin sa kanya, siya na muna mag uh, alaga. Tapos, bahala na siya kung anong gusto niyang gawin. Pero sabi ko kung swerte sa event, i Balik niya sa akin para sa ako gagawa ng linyada. Kung sakaling ano, pala rin sa mga fashion show. <laughs> Ayan. Ipa-fashion show niya. Ayan. Anong nangyari naman dito, uh, ano, noong sisiw siya, ay isang batch yun, naiwan. Eh, binibigay ko sa may-ari. Sabi niya, hindi, okay na. Nakuha na namin lahat ng palahi namin nung napisa. Eh, tinuro ko sa pinsan niya, hindi rin daw sa kanila. So, ano gagawin ko? Inalagaan ko yung magkakapatid. Bali, fifteen pieces yung lumabas. Ah, uh, pito yung naging lalaki. Eh, syempre, hindi ko naman kailangan na magparami ng magparami. Saka, ibinenta ko na lang din yung, ano, may nakagusto, yun. May nakagusto nung mga lalaki. Yun, di napapunta sa kanila yung mga lalaki na uh, lima. Yung isang kasama nito, uh, doon naman sa pinsan ko. Tapos ito, ayan, sa kumpare ko naman, kay Boss Aldwin Pineda. Ayan, sana magustuhan mo tong pumpkin sweater na to. Kasi hindi ko talaga alam yung ano, yung pinaka base bloodline niya eh. Hindi ko alam kung pure o cross. Siyempre, lamang na cross na to. Pero napaka-pogi pang broodcock yung datingan. Ayan. Ibibigay ko na lang sa kanya ang pamamahala at ang pag-aalaga dito. Alam ko namang iingatan niya to. Ayan. Yung isa naman kapatid, ah, hindi naman kapatid kasi iba itsura eh. Tsaka may mga marking yung itlog. Ayan. May mga number yun eh. Kulay red naman, pula naman yung dalusapin. Ayan. Ang galing, ang galing nun. Eh, binalitaan ako, eh, sabi niya, pag may fashion show daw, ayan, iano niya sa fashion show. Dadalhin sa <laughs> fashion show. Para malaman kung anong magiging resulta. Ayan. Diba? Ayan. Uh, alag alaga ko to, saka mahal na mahal ko to. Ayan, oh. Lang, medyo mataray ito eh. Mataray pagka nilalapitan mo. Pero pagdating sa ibang lugar, syempre hindi pa niya territorial eh. Parang alam niya hindi niya te- territory. Medyo mabait siya. Pero pagka nasa amin to, napakabait. Yun, napakabait. Saka may mga bata sa bahay, kaya medyo iniingatan ko na wag silang, wag mapadikit sa mga bata. Kaya, siyempre, baka mamaya, biglang sugurin ito, ma, ma ano sa mata, mabulag, di ba? Kaya, so, ayan. Si Sir Aldwin na lang bahala dyan, no? Cute niya, oh. Yun, pulang-pula yung ice. Tapos, yan, pabubukayin na lang niya katawan. Tapos, babalitaan niya ako. Ayan. So, ayun. Kasi ang mga base bloodline ko pinag, ano, yung mini-maintain ko ngayon, yung mga hatch blood. Ayan. Siguro, i-picture natin kasi maganda na yung ano, yung palabas ko dun sa anak ng Arman Santos.
Tapos meron pang sa Oak Grove yun, namili lang ako ng gagawin ko talagang broodcock. Kung sakali na natapos na yung kaibigan natin, tropa, na ginamit muna yung mga nanay nila, tatry kong ibalik uli sa nanay. Pag may lumabas uling maganda, yun ang i-maintain ko. So, ayun. Dito na lang muna at gumagabi na, kailangan umuwi. Hinihintay ko lang yung kaibigan ko. Tapos para makauwi na sila ng aking anak-anakan. O, sige. So, paano? Hanggang dito na lang. Lumalalim na yan. Gabi na rito. Medyo maliwanag lang. Huwag nyo nga kalimutan mag-subscribe sa aking channel, ha, saka para medyo updated kayo sa mga ano, palabas natin, saka sa mga napupuntahan nating part. Maraming salamat sa panonood at huwag kayong magsasawa. Maraming salamat and God bless.